Mga kaganapan sa harap ng detention center ni Tatay Digong.
Bawal po, bawal po. Senator!
Maaga pa kami bumiyahe para pupunta sa The Hague, ang lugar na kung saan nakadetain si Tatay Digong. At ito aming nasalubong. Magpaparada na sila. At pagkatapos ito na nagtipon-tipon sa harap ng building ng detention center ni Tatay Digong. Gagawin para mag-selfie at yun, pumutok na ang lobo. Kasi nagkasiksikan na nga.
R-O-Q Q N U E.
Hala. Na.
BBM ka.
Naglahi.
Walang kwarta man.
Naiihi ako.
Ibang klase talaga si Digong. Alam nyo, ito na ho yata ang pinakamalaking selebrasyon na nangyari sa isang tao.
Ito na ba musuksok ta?
Digong pa lamang po,
Asa
Sige, suksok.
tagumpay na tayo.
Asa naman si Rose?
Pagkat nakita po ng buong mundo kung gaano karaming Pilipino ang nagmamahal kay Digong. Kaya po mga kababayan, hayaan niyo po kami magpasalamat sa inyo.
Si Rose no, nakakuha na. Asa na si Rose?
Sobra-sobrang pasasalamat, sarili niyong gastos, sarili niyong pera, yung mga pinagkakaingatan niyong bakasyon, ginamit ninyo. Yung mga nasilid na pera, yung mga maraming sinusustentuhan dyan. Lumabas lahat ang mga tinatagong pera basta kay Digong.
Yes!
Para lamang po sa kanya. Dahil alam po natin, nung panahon niya, talagang minahal tayo ni Digong. Nung panahon niya, naaabot natin ang Pangulo. Nung panahon niya, naramdaman natin na tayong lahat, kung hindi niya anak, pamangkin, mga walang asawa, boyfriend.
Yan o si Digong eh. Kaya yung pagmamahal natin sa kanya, wala po talagang makakapantay. Dahil po dyan, siguro sabi niya, kakanta tayo, hahanap tayo ng kakanta. Dapat sasabayan niyo ako. O, sige. Opo. Parang kailangan natin ng banda. Teka, hahanap tayo. Habang humahanap ako ng kanta, panaginip ko'y laging ikaw.
Sabi.
Kahit na
Grabe, oh, dito lang kita, oh.
I love you, Mama. Duet tayo dalawa. Dapat pala duet tayong dalawa eh. Halika, halika. Maging sino ka man, alam mo. Oh, duet, duet tayo ha. Aba, hinahangin mo. At ang hinamon! Halika, ma'am, halika.
Sila pulian diri mag kada weekend mapuno ni diri. Weekend gahapon di ba weekend? Murag dili naman sila nagsugod gahapon.
Eh, mga pamamahay dito, masawa na. Sabi, pauwi na nga lang yan si Tatay Digong.
Pamado noon.
Hindi, sabi nila blessing daw eh. Kasi ang dami na daw kinikita dito. <laughs>
Asa man dapat ang jail ni Tatay Digong?
Blessing. Blessing daw sa Den Haag.
Kani gid diri kani mo entrance. Ni kani mo Dito daw sa
Parang gano'n na nga. Daming pumapasok na ano.
Fully booked daw lahat mga hotel ah.
Oo.
Di siya na pwede makagawas ng mo Winky winky.
Dili.
Sayang no, bisag
Silib lang unta kariyo.
Makakita sa ingon ni kadaghan tao nga.
Na katong 23 pero tidaghanan 6K.
Oo. Nandun din kayo? Dami yun.
Palagi ko ang singer dahil siya. Diri wa jud tay inom may tubig yan na ma hydrated na lang kay tubig. Wa ko inom may tubig.
Sayang ang microphone. Microphone, wa pa na.
Sino ka man?
Tawagan na po sa maasa na layo pa. Kabalik dito. Nauna man to.
Sino ka man? Dito kasi
Hello, maasa naman. Di apa. Kanta-kanta.
Mahalaga.
Siguro. I-send na ako ang kuan. Stand or.
Mabuhay! Sana all!
Okay, ma, okay, ma. Okay.
Sorry. Idol! Saan na lang itong bana ni? Ala!
Tira siya niya.
Kami ay pumunta dito sa sarili naming pera para makadalo o makilahok sa tungkulin ito dahil ito yung kailangan na katuwiran dahil sa isang pangulo na kinulong. At ang birthday wish ko para sa lahat,
Sir Harry!
para sa lahat at saka para kay Pangulong dating Pangulong Duterte, Proverbios chapter 6 verse 22.
Nasa si Roslyn?
Kapag ikaw ay nagising, ikausapin ka ng Panginoon. Kapag ikaw ay natutulog, binabantayan ka niya. Kaya hindi tayo mag-alala dahil sa katungkulan ni Pangulong Duterte. Pero darating sa sunod ng eleksyon, diyan na tayo babawi.
Yes!
Salamat sa lahat, sa suporta sa lahat ng mga Pilipino at
Marialyn, punta dito kay Toto.
Oh.
To si Rose.
Ah, sige, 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 sunod. Uy,
Dito pala.
Sa sunod, dapat kumandidato ito kasi matindi ang sakripisyo. Sinasabi niya na ang Diyos ay para sa katahimikan. Ayaw niya ng gulo. Kapabilib ako dito. Salamat.
Maraming salamat. O, sino susunod na babate? Halika, halika. O, pila lahat ng gusto bumate. Lahat ng gusto bumate, pila dito. Okay? Kasi alam nyo, nanonood ba kayo ng Kongreso ng Mamamayang Pilipino? Ngayon, Kongreso ng Mamamayang Pilipino sa Daig. Okay? Yes! Boses ng lahat ng Pilipino ngayon. Okay? Ma'am, ka?
Kinsa man na?
Taga San Diego, California po ako. Wow! Grabe!
Papunta San Diego.
Kararating lang po namin. Bali po, meron po talaga kami plano mag-travel sa Germany po. Dapat po 6 a.m. po this morning. Pero sabi ko,
Uy, saan na kayo? Saan ka ba? Andito ako sa
kailangan makita dito at kasi po
Ay. Kamay. O dali, may binili ako. Sana si Beth. Uy, doon din ako kanina. Ba't di kita nakita? Ay, tayo pansin.
Pero dapat po sa ginawa ni Tatay Kaya Tatay Digong.
Sa kabila man. Yung pansit. Hindi ako ng pansit.
At ngayon po ay nagbabago buhay na at meron na pong trabaho. Kaya po salamat po sa mga tao, mga naligtas dahil po kay Tatay Digong. Maraming maraming salamat po sa mga nagpunta dito at ang asawa ko na si Andrew Marasigan. Salamat po binili mo ang ticket para lang masuportahan ng Tatay Digong.
Grabe!
Thank you.
Kaya bago tayo magpatuloy, Lucky, nasaan ka na?
Kay Quiboloy sila ba? Kay
Okay, sino ang magbibigay
Galing. Ingat po!
Si Manay, uy, dalag dira ah.
Pababain niyo muna! Pag nadisgrasya yan, problema pa.
Ayan na. Nandito na ako sa labas eh.
Oo, labas na. Oh, labas na naman kayo.
Ah, naman si Rose.
Ari, ari, ari.
Oh, gawas. Sa gawas na. Gawas na. Lumabas kayo eh, Jay. Tara. <laughs> Lalabas. Labas kami. May aso pa. Oh, dito na kami sa labas. Hanapin namin si Idol Robin Padilla. Uy, mawala.
Ito,
Asa na?
Thank you, nak. Thank you.
Thank you.
Ako, ma'am. Ako, ma'am. Ano po tayo, ma-presi-presinto na lang. Ako. Hello, ma'am. Lakad lang po tayo, ma'am. Sorry po. Talagang
Bawal po.
Bawal po.
Ihi po si Senator.
Bawal, bawal po, bawal po.
Thank you, Senator.
Salamat po. Opo.
Isang
Ayaw. Kayo na po, ma'am.
Yan, yan, yan.
Akin na po, ma'am. Akin na, ma'am.
Video yan.
Okay.
Senator.
Dali, dali, dali. Tinudo mo. Unsa, nakapapicture gyud ka?
Picture bro, nga ang silalom.
Ay.
Tama na yun.
Unahin lang po natin. Asa po ang camera?
Ito, ito, ito.
Asa na camera? Deng! Asa ka na? Picture tanan.
Ate, thank you, ma'am.
Ito, ito ko kamera.
Akin na, boss. Akin na, boss.
Si Robin, oh.
Si Robin. Tawagin si Robin. Dali.
Marialyn.
Sabay na tayo.
Yes, thank you, thank you.
Andito ako.
Nakapapicture ka?
Kasama po kayo?
Hindi, video, video yung sa akin. Mahaba yung video.
Thank you, Idol.
Pwede pa pa-picture?
Pwede pa daan.
Hello, be.
Talaga naman.
Ah, thank you po.
Kami na bye.
Lakad lang po tayo kasi uuwi po tayo.
Papuntang dulo na to, sir! Si Ruben, papuntang dulo na to, ha? Talaga naman. Ayaw, tigilan na.
Hindi ito bayaran, guys.
Walang katapusan.
Ito yung tunay nagmamahal kay Tatay Digong.
Ah, tama na rin eh.
Umalis na kayo dito kaya kanin na lang kulang.
Tara, hanapin natin ang paksiw. Mauna na kami, tawagan mo kami, ha?
Nasa loob, nasa loob. Okay, next, next.
Wala daw nakuha ang kamera.
Ito mapapicture. Wala na ano, nawala. Baka andun, no?
Nag-refund na. Nag-refund na ron. Pag euro na ang refund. Wala nang Wala kay next naman. Next, next. Nanikamot na. Ayahay na lang yun. Oh, next, next, next. Next.
Dili na ta.
Nakaw na yan.
Saan?
Ready na cellphone natin ha, camera.
Nasunod, nalingas na.
Eh, English? Nakita nyo?
Wala.
Kailan?
Karon lang.
Ngayon na?
Ay, ilagay mo, ilagay mo.
Sabi sa amin.
Okay, next, next, next.
Isa mo to, si Rose?
Picture tayo, te. Picture tayo, te.
Ay, pa-picture din sa kusab.
Okay, smile.
Andiyan ba yung anak? Andiyan ba yung anak niya?
Okay, next, next.
Ay, kanta na Pico! Puto!
Ya, ana ya oh.
Where's Alvin? Yan na pong bayot, ang bakla si Francis.
Hi, Manana.
Si Alvin o si Francis.
Hindi na nang maluwas. Maris, di doon.
Pasok si Ruby.
Eh, dito na. Mayroon dire.
Balik sila diri na. Mo bitaw ko ni balik sila diri. Kung niadto pa ta mo balik kita.
Piho.
Paborito kay na nako siya
Noon yon.
Ano dito?
Nandun pa daw si Rocky. Magpagkuha tayo mamaya.